Lalagyan na ng number nila.
Ito po.
Ayan na pala ang gana.
Okay na to? Oo. Ito mga kalingap, yung uh, binili nating Jollibee para dadalhin po doon sa Transcend. Ito po. Skyflakes, uh, mineral water. Yan. Dadalhin po natin sa Transcend. Pabalik pa tayo mga kalingap, mga kalangga. Babalik pa po natin yung ano, kulang. Kontrahan? Sir, ano to? Mamaya? Oo. Kalangga, mga kalingap. Dala po namin yung Jollibee. Dadalhin po naman sa transit. Tayo ay maghatid sa mga pagkain po doon sa mga uh, dancer po para mamaya sa uh, occasion po, sa celebration po mamaya ni Langga Rachel. Ay, tumumba. Mga kalangga. Uh, natin ihatid po doon sa Tas. La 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 la. Dito po tayo sa Bella. Ah. Mineral.
Bali, dalawang pack, bal- dalawang pack, twenty-four na bottled water. O sige. Tapos diretso na kami sa may kina Hazel kasi wala naman sila dito eh. O sige. Bali, si, sina Hazel, paano yun?
Dito po gaganapin mamaya, mga kalangga, mga kalingap, ang second event ni Langga Rachel.
Alam nila yung traffic. How to na lang yun eh.
Yan po. Ngayon mga kalangga, uh, aming uh, susundin po yung sila ni Hazel. Doon po sa bahay po nila sa Talisay. Madiretso na po kami doon. Uh, sunduin na namin po sila.
Saan? Diyan sa may babay.
Ang sabi daw ni Papa?
Hihi.
Dapat sinabi mo, nasisend ko sa kanya yung address.
Saan na lugar?
Sabi mo, address Papa dali.
Ikaw na, wala man sa'yo
Saan lugar?
Delia.
nakaharang.
Ha?
Delia. Ay.
Sabihan mo na si Lula, sabihin kay Papa.
Pilya?
Sa Trends. Tran Trends ay.
Sabihin mo, matawag ako!
La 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 la.
Sila nanay, oh.
Sama dito. Andi, dyan yan kay Toto.
Ganyan na. Ganyan ako.
Ay! Yan yung sinundo ni Katoto.
Oo.
Sa kubo na napunta.
Punta yan sila Kubo. Oo.
Ay, punta sila Kubo.
Punta sila ng Kubo.
Kaya malaki na bagang kubo. Hindi na siya talaga mismo.
Nagbilyard ka doon? Yan. Hindi ka naglalaro billiard?
Lalaro.
Ano na naman gagaling ka doon?
Di, di na kami nakakapunta doon
Gago, nag, nagtira ako doon.
Tagal na?
Tapos naurutod
kay Bilyar.
Lapit lang.
yung kamay ko.
Ka kuya mo. <laughs> Busy busy business si kuya mo.
Nagbili ako dyan.
Ah, nagbili na ako.
Ako din man.
Nagbili ako kasi souvenir din yun.
Ilan ang pera na nabawas sa'yo?
Ayun, nagbubuhat si Dudong sa ano.
one thousand.
one thousand din sa akin.
Charis. Hindi.
Alin?
one hundred lang.
one thousand sa akin.
May liguan ba doon?
Ayan.
Liguan doon?
Ay, papunta.
Kuya Kyson, may liguan doon?
Saan?
Doon?
Saan? Kubo?
Hindi.
Hindi, doon sa pupunta.
Siguro, ay, hindi ko alam kay ano. Kay Kuya Roy mo. Baka meron.
Kuya.
Baka meron.
Kuya Roy pa lang tanong natin.
Siya nga.
Tanongin mo, tanongin mo, tanongin mo.
Kaya nga sabi ko sa'yo, nakita mo na yun.
Sabihin mo.
Yan tatay.
Wala pa. Ah, magmamotor ba?
Oh, siya. Dapat lang magkatabi kami tatlo dyan ni
Ni?
Tia tsaka si
Iyan. Ah, si sinong kalaban? Sinong magkaklase kayo?
Kami niyan, magkaklase kami niyan.
Pati si, ano, si Puti.
Puti.
Trans na. Napuyat. Ah, wala na?
Di ata.
Ihi.
Sabi mo si ano, Sharoy. Kung kung pupunta sila, ay kung pupunta sila, dadalhin lang nila si na Kuya Will.
Baliktaran. Kubo yun.
Hindi, kung kung
Ay, tumangkad ka na.
Ha?
Tangkad ka na. Oh.
Ay, lamig.
Matangkad na si Tia. Magaling.
Sacrifice din ako ng grade.
Si Rams na nakakanila.
May gagawin kami jingle ngayon sa man. Statistic pala ito.
Sa, saan ang pisto? Pasok na ata. Ay, yung pasok. Hindi. Pasok na mga daginding. Dito po sila ayusan mga kalangga. Yung mga eighteen roses nila. C C T V.
Wala. Ng pero pinaglaruan nung nung ano, lumapit sa akin.
Ah, yung kasama mo, oo.
Ay, umupo lang po muna ako at iniintay ko yung ano, si Denise.
Ah, na. Oo. Mm.
Tapos ang ginawa, eh, naka-start po, eh, ini-start ko na at palabas na rin.
Mm.
Biglang ginanyan, binili. Ayun, umano po.
Ah.
Kaya po kaya po ito ang tumama sa'kin dahil ginanyan ko yung motor.
Buti hindi, naka-helmet ka ba?
Hindi po kasi po umupo lang po ako ng ano po, bumukol, gano'n.
Ay, di ba nasugatan ka dito? Bukol?
Opo.
Ah, nagamot naman agad yun.
Opo, nag-ano naman po.
Kinabahan mo si Ate M J mo eh. <laughs>
Grabe yung kaba niya.
Sabi namin, hala, nangyari kay Tia.
Oo. Ano yun?
Ang dami nga pong nag-ano, nag-worry nun.
Hmm, dami nag-worry sa'yo.
Pero okey naman na. Kaya ito ang tumama nun sa'kin dahil iniwas ko po yung motor dun sa bata.
Oo. Buti dito sa loob no, hindi masyadong kita. Kailangan talaga pag nagmotor may helmet.
Opo.
Ano yun, mag- mag-stay kayo dito, di ba? Mag-stay kayo dito.
Opo, tama a aayusan po kami bago
Ayusin tapos mag-stay. Ah, mamayang gabi. Punta kayo doon, tapos dito kayo ulit matutulog. Yan, si Mia, kapatid ni M. Joy, mga kalangga. Si Roy. Okay na kayo? Okay, bye-bye.
Oo, oo, oo. Diyan na lang, diyan na lang. Oo. Hindi, okay lang ho.
Hi po.
Yan. Kain, kain muna kayo.
Hi po. Nandito po kami sa Jollibee ng bahay.
Oo, kanya, oo, kanina.
<laughs> sa, sa Jollibee, pero sa bahay.
Yung pilit namin na
Kanina tong gravy.
Opo. Opo, opo.
Mga ano to, ano to ito? eighteen Roses girl, uh, eighteen Roses sila. Para mamaya, uh, dito po sila may make-upan. Then, uh, pick upin nila ulit, dadalhin doon sa uh, event po mamaya sa celebration po ni Langga. Ayan po. Pangalawang celebration po mamaya.
Ikuan nyo lang ah, para
Mga kalingap, pinakain yung mga eighteen roses natin para mamaya. Sikat kayo niyan. Bye bye. Kain muna kayo, kain. Yan. Si Juday ng diet. Kain muna kayo. Si Buninay busog na.
Si ano pa, si Trixie.
Ah, si Trixie, paano yun makapunta dito? May maghatid sa kanya? Ikausapin natin, baka pwede ano, sunduin namin. Kain muna ang eighteen roses.
Wala na. Uy. Hmm. Hmm.
May dala ka?
Nandito ka?
Ito, hindi.
Yung cellphone mo. Nandiyan. Ay, yung plastic mo, dali mo.
Hindi. Bilay mo na ako, kuya, ng Jollibee.
Jollibee mo. Ay, mag-Jollibee kami. Bye-bye. Bili kami Jollibee. Opo, dito tayo.
Kaya nila yan.
Tang tarang! Si Mia, number one. Ay, naglaylay na. Ilan pa?
Matabi na ako dyan. Mamaya ko si ate.
Iba pa. Wala na. Kulang pa. Trixie is here. Da, da, doon na sa ano, Bilya na. Oo. Yung, sabay na tayo lahat.
Hindi ako masabay.
Hindi ka masabay.
Dalawa pa.
May service.
Ano, princess at ay ba?
Ay, may motor man si ano, Justin pala.
Hello!
Ah, ma ma masabay ka na sa van? Ay, grabe, umano-mano.
Ah, sorry.
Eh, hindi mo na lahat. Hindi mo na lahat.
Babalikan ko.
Ah. Uh,
Wait na. Babalik tayo pagbalik ng isa pa.
Una na kami. Ay, sabay ka ba sa amin, Kuya Ali? Hindi ka na sasabay? Una na kami.
Bye-bye po.
Okay.
Kapag ka na.
Agoy. Ibaba natin yung bag. Yan. Okay na. Isa pa. Ay, hindi pala sasakay si Justin.
Eh, Sir Kyson, dahan-dahan daw.
Apo. Ayan. Nadali, nadali.
Manda ka mamaya.
Ay, grabe, pogi.
Para ka namang ano, kandidato. Bukas nga nga na naman tayo.
Dapat kasi family
Mal malaki rin panalo mo, waiting.
Oo, na- nanalo ako ng ano, tatlong koryador, tatlong dose mil.
Ah, laki.
Tap, bale apat nga ta, tumbok sampu, di ano yun.
Laki din.
sa iba-ibang tayaan.
six thousand yung tumbok sampu.
Mm.
Sa iba-ibang mananaya. Ay, magpapataya.
Oh, iba-iba yon.
Ikaw ba? Di ba, kayong tatlo, tinayaan ko.
Oh, di. Oo.
Nagtama ko.
Isang numero.
Sabay, isang number lang.
Oo. Oo. Isa-isa ko yung, yung dalawa kinuha ko, yung ano, hindi ko muna kinuha.
Sino pala itong waiting?
Hmm.
Kaya parang dami ko dito sa tabi ng kalsada ko.
Hala.
Lalo, ang waiting ngayon dito, bawas na. Dati ang piso noon, nine hundred.
Ang Maynila. Taga saan po yun?
Oo. Mga taga Cavite, yung iba.
Ay, mga kalangga, mga kalingap. Tapos na po. Tapos na?
Ibig sabihin yung, yung palang Talisay, bayan, bayan din yung Talisay na yan.
Oh, bayan yun. Yung pagpasok mo ganyan, yung highway.
Bayan, bayan din yung Talisay na yan.
Oo.
Bayan yan.
Ah, may mayor din pala yan. Oo. Tapos,
Hoy!
Pag nagpasok ka na dito, ba, dito, pasok ka ng ganyan, barang, bara-barangay na.
Hawakan mo mo. <laughs> Sige, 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 sige.
bayan ng Talisay, tapos, tapos sa uh, Benson, tapos Daet.
Bayan din yun. Bayan ng Binson man yun.
Ah, yung Benson Bayan pala yan.
Oo.
Bayan din, bago mag-Daet.
Kasi ganyanan yan eh. Ito, papuntang Labo, Binson.
May nahingi. Oo. May nahingi sa akin dyan tulong, taga Benson daw siya. Nag, nag-message, nag-message sa Messenger.
Kapit bayan namin, taga Benson eh. Kita. Dikit-dikit pala yung bayan yun.
Oo.
Malayo lang yung Labo.
Mm. Pagka Talisay pala, may Benson pa.
Ito man, Basod. Bayan ng Basod yan.
Basod, bago Mercedes.
Oo.
Pugi-pugi na naman si Kuya ah.
Ay, grabe. <laughs> Siyempre.
Gata ba?
<laughs>
Tapos di, di, binigyan kaya kaya ni, kaya ni Kuya Kuya Roy ng kandila, malaki.
Ay, siyempre.
Naku ba? Saan mo nilagay?
Ba, kan, kan.
Tago lang muna, tago.
Bawal ba?
<laughs>
Bawal.
Sa bowl ba?
Bawal. <laughs> Hindi na.
Sa birthday daw niya, sa birthday. At tagal pa, no?
Sa baol.
Kaka-birthday pa eh.
Sa birthday ko para, di ba?
Tagal pa siya, next year pa yun. Next year pa. Si Chloe, malaki na rin sasahurin na rin. Ilang views to pag nag, ano, pag nag, yung, yung manok lang ina, binibidyo nito eh, nag-views eh.
Ha? Manok. <laughs>
Mababa nga ngayon, kuya, ano, ano.
Para pararamihin yan.
Pwede naman yun. Sana meron ko <laughs> dito.
Hindi, medyo mababa nga yung views mo ngayon. Hindi katulad dati, no?
Oo.
Ginagawa, kasagsagan ginagawa yung kubo. Eh, kasi yung hindi, yung
Dami naman, ang dami naman, dami naman.
Elsa Will.
Akyatan na, akyatan.